Hashtag blessings.
Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Father Hokan Samson ng Diocese ng Pasig, Kura Paroko ng Santo Rosario de Pasig Parish. At nandito na naman po tayo sa palatuntunan ng Diocese ng Pasig, ang programa na alam natin na #Blessing. Makakasama po natin sa araw na ito ang kapatid kumpare sa Diocese ng Pasig, si Father Bebot.
Thank you, Father Hokan. Ako si Father Bebot Katuiran ng parokya ng San Ignacio ng Loyola sa Taguig, Ususan. Sa araw na ito, tayo ay mag-uusap patungkol sa pagkakilala kay Kristo. O, paano ba tayo naging, paano natin siya nakilala at eventually maging tapat sa Kanya?
Kung babalik tanawin ko ang mga pangyayari sa buhay ko, masasabi ko na nakilala ko una si Kristo bata pa ako. Siguro mga 5 or 6 years old. May kapitbahay kami noon na hindi Katoliko eh. Protestant siya at yung pamilya na yon, kapag dumarating ang linggo, tinatawag yung mga kabataan sa lugar namin at nagkakaroon kami ng Bible study doon. No? Doon sa Bible study na yun, enjoy, enjoy ako kasi maraming mga activities at yun yung mga unang pagkakataon na ako'y nakabuklat ng Biblia. Tapos kalaunan, doon sa programa na yun ng Bible study, pinag-drawing kami. Nagandahan siya sa drawing ko kasi ang dinrawing ko ay crucifix. Ito yung nakikita ko sa dinding ng tahanan namin eh, pagka bago ko matulog. Yan ang dinrawing ko, nagustuhan nila at binigyan nila ako ng Biblia. At yun ang unang Biblia na hinawakan ko. New Testament, Mabuting Balita Biblia na kulay puti. Hanggang ngayon, tinatago yun ng nanay ko. At yun ang baon ko nung ako'y bagong pasok ng seminaryo. At unang gabi ko sa seminaryo, tinapos ko siyang basahin. No?
Aha.
Kasi sabi ko, magpapari na ako, hindi ko pa nababasa ang buong Biblia. Pero kaya yung Mabuting Balita Biblia na yon ng Bagong Tipan, tinapos ko. Yun ang simula ng pagkakilala ko kay Kristo. Pero kapag binabalikan ko yon, laging umiigting na naisin ko na mapalalim palalo yung pagkakilala na yon. Ikaw, Father Bebot, paano mo naman nakilala si Kristo?
Nakilala ko si Kristo, Father Hokan, sa pagdarasal ng Santo Rosario. Ang pamilya namin, gabi-gabi nagdarasal. Although yung tatay ko minsan nagdarasal, minsan nag-e-exit. So, every night, nagdarasal kami ng Santo Rosario at doon ko nakilala ng paunti-unti kung sino ba itong si Kristo. Then sabi nga ni Pope Francis, you cannot know Christ unless you know Mary.
The Mother.
So, well, ngayon na lang yan. But kung babalikan ko, nakilala ko si Kristo sa pagdarasal ng Santo Rosario.
Siguro nga tama kasi madalas ang rosaryo ay ibinibigay natin kay Maria, no? Pero alam natin si Maria lagi tayong ituturo sa anak niya. Kaya akala natin nalalapit tayo kay Maria habang nagro-rosaryo tayo, pero si Maria ang tunay niyang intensyon, ilapit tayo sa anak niya. Kasi siya, yun din ang mahalaga sa kanya. Ang anak niya at tayo ay magkaroon ng magandang ugnayan, no?
May bisita tayo, Father. Oh, ha?
Oo, mga kabataan.
Oh.
Ang kabataan na kasama natin dito mula sa mga parokya ng ating diocese din, si Ivan at saka si Chris. Magpapakilala siguro sila, no?
Isang mapagpalang araw po sa mga televiewers natin. Ako po si Ivan na nagmula po sa Holy Family Parish na matatagpuan sa Barangay Kapitolyo. Ako po, Father, ay aktibo sa music ministry at ang pangalan po ng aming koro ay Voces Amores o Voices of Love sa wikang Ingles. Ngunit bata pa lang po ako ay naglingkod na po ako sa Panginoon sa pamamagitan ng pagsali sa Legion of Mary at kalaunan po ay sumali na rin po ako sa Apostleship of Prayer Youth.
Youth version.
Magandang araw din po. Ako naman si Chris Tuazon. Galing naman po ako sa parokya ni Santa Clara de Montefalco. Pero ako po ay nagsiserve po sa chapel namin na si under po ng Santa Clara de Montefalco, which is the Santa Lucia Chapel po. So I've been serving our chapel for almost 7 years now na ako po ay isang youth ministry until now po doon sa aming chapel.
So isang koro at isang tagapaglingkod sa mga kabataan, no? Siguro tanungin din natin sila since nagkwentuhan tayo, no?
Maganda, oo.
Kayo, paano nyo nakilala si Kristo? Siguro si Chris.
Sa akin po, isa po ako, lumaki po ako sa pamilya ng Katoliko kung saan po minulat po ako ng aking mga magulang sa ganito pong relihiyon kung saan po si Kristo ay para po sa amin ay kapatid, best friend po namin, savior. Yun po ang lagi nilang sinasabi. Kung wala po si Kristo ay hindi po kami mariredeem sa aming pong mga kasalanan, sa ating pong mga kasalanan. And as I grow old, nagpumasok po ako sa Catholic school kung saan po mas nakilala ko po si Kristo sa pagkakaroon po namin ng recollections, retreats, and mga dami pa pong spiritual activities. Doon po, mas naging deeper po yung pagkakilala ko sa kanya. Not just a savior, but for me, he is also my brother, my savior, and my best friend na lagi nandyan po para sa akin whenever I need him.
So yun si Kristo, Savior, best friend.
Best friend, ngayon si Mitch, ha? Okay.
Ikaw, Ivan.
Ako naman po, Father, katulad po nung kay Father Bebot na nakilala ko po si Kristo sa pamamagitan ng pagdarasal ng Santo Rosario. Ngunit sa istorya ko po, iba po eh, kasi po hindi po ako sinasali ng aking mga kasama sa bahay sapagkat ako'y maliit na bata pa lamang. Isang araw po, naglilipat po ako ng TV, napunta po ako sa tawagin nating EWTN at nagdadasal po doon ng Santo Rosario.
At nagkaroon ako ng, ay, ito pala yung dinadasal ng aking mga kamag-anak at mga kasama sa bahay. Kaya naman, simula nun, tinandaan ko yung oras, lagi akong pupunta doon at syempre, di ba sa mga kabataan, hilig, mga cartoon ang papanoorin. So yung akin po, yun po tuwing magbubukas po ako ng telebisyon, doon po ako pumupunta. At syempre rin po yung pag-aaral ko po sa Catholic school, simula po nung simula hanggang ako po ay nagkolehiyo.
So, maganda yung mga pagbabahagi nila, no? Parang isang revelation para sa kanya. Kumbaga, kung titingnan natin, parang self-study ang kanyang pag-aaral ng Rosaryo, pero nakatulong itong media, yung medium ng TV at ng programa na yon para maunawaan niya itong dinarasal na ito ng pamilya niya na hindi siya sinasali.
Media.
No? Siguro nagulat yung pamilya mo nung isang araw sumali ka na sa kanya at marunong ka na magdasal.
Opo, Father.
No.
<laughs>
Hindi ka na kailangan turuan kasi natuto ka na.
Hindi na po.
Isang biyaya ng Diyos talaga yon, ano? Sa inyong pagkakilala kay Jesus, no? Sa tingin nyo, sa inyong circle of friends, sa grupo ng mga kaibigan, sila, paano naman nila natatanggap or nakikilala or bilang magkakaibigan na pag-uusapan ang inyong mga ugnayan kay Kristo?
Ayun nga po, Father, sa mga magkakaibigan, pare-pareho naman po kaming lumaki sa turo ng isang Catholic school. Kaya hindi po mahirap sa aming tanggapin yung mga turo ng simbahan. At madalas po na kapag wala kaming gagawin tuwing linggo, nagkakayayaan po kami. At hindi nga lang po linggo, Father, weekday mass pa po ay nagkakayayaan po kaming magsimba.
Ikaw naman, sa mga kaibigan.
Sa mga kaibigan ko po, siguro po yung pag-ayaya sa kanila na magsimba din or tumanggap ng iba pa pong sakramento like ng pagkukumpisal po. For example, lalo-lalo po Catholic school, nag-offer sila ng ganun pong kumpisal. So, in-encourage namin na hindi lang dahil requirement kailangan yun doon, kundi para rin sa sarili mo na kailangan mo gawin yun, not just to comply with those things, pero for yourself, for your own good din po yun.
Napakaganda ng panghikayat din sa mga kabataan. Sa modernong panahon, di ba, kapag nanonood kayo halimbawa ng teleserye, probinsyano, pag-awit ka agad ni, ano ba yan? Kung wala, di ba? Ay, si Kwan yan, probinsyano. Si Coco yan, kilala mo kaagad.
Tayo kaya, ano, bilang mga kabataan, si Kristo yan, youth yan, taga Holy Family yan, tatak Kristo.
Si Kristo yan. Oo.
Oh, pero parang kulang tayo sa ganon, Father Hokan.
Oo. O baka may ganun na kayong karanasan na na-identify ng kapwa si Kristo to ah. Kaya dito ako makikipagkaibigan. Dito ako didikit. May mga ganong karanasan ba kayong naisip? Siguro, bukod doon, yung karanasan ng malapit na ugnayan sa ating Panginoon ang magsisilbing inspirasyon din sa kapwa nating kabataan.
Kaya siguro pansamantala muna nating itigil ang ating talakayan at magbabalik ang ating palatuntunang #Blessing.
Hashtag blessing.
Hashtag.